Tatlong taon na natin tinatahak ng magkakasama ang landas patungo sa simbahang sinodal kaisa ng buong Simbahang Katolika. Sa awa ng Diyos, nagkakaroon tayo ng pagkakataon upang makinig sa isa't isa at sama-samang kumilos para sa pagtataguyod ng mga gawain at programa para sa paghubog ng mga mananampalataya at ebanghelisasyon. Sa pagpapatuloy ng ating buhay at paglalakbay bilang sambayanan, sasalubungin natin ngayon ang taon ng Jubileo 2025 na may temang Pilgrims of Hope. Kaugnay nito ay ang ating layunin na sama-sama tayong humayo sa pagmimisyon ayon sa diwa ng simbahang sinodal. Kaya naman, inaanyayahan ko ang lahat ng kura paroko at kinatawang lider laiko sa bawat parokya, kaisa ang mga kinatawan ng mga komisyon, subcommissions at samahang pansimbahan para sa gaganaping Diocesan Pastoral Assembly sa ika-17 ng Oktubre 2024. Gaganapin ito sa 8 Waves Hotel sa San Rafael, Bulacan. Manatiling nakatutok sa ating official page, ang The Roman Catholic Diocese of Malolos, Ang Sandigan, para sa mga balita at detalye kaugnay ng gawaing ito. Ako po si Bishop Dennis Villarojo, kaisa ninyo sa misyon at pagsalubong sa taon ng Jubileo.